Oh. Ano na?
Dapat lahat na yun, day, para ano, ilaw. O, pag nag-ilaw.
Hmm.
Oh, sabi man pulo.
Wala nang space.
Wawa naman kanina. <laughs>
Sinama lang naman tayo dito para tagahakot.
Ha, sabi niya, swimming day daw.
Swimming pool.
Mm.
Sabi ni Sheka, hayaan mo yung dalawa ko. Ayaw maligo. Maligo ka na. Ang pisti ka. Ikaw maligo. Buti ka may tuwalya. Ako wala akong dala. I forgot. Sabi ko sa'yo, dadalhin ko yung binili niyo sa akin ng birthday.
Oh.
Sabi mo kasi, halika na, halika na.
Anong binili?
Yung mahaba.
Ah. Uy, paano yung ano sa akin? Yan, nagkura-kura.
Sura-sura naman daw.
Ano yung ano, oh, nandun na naman.
Ha?
Asan na naman tayo? Ang init na naman.
Punta na tayo para pag ano.
Wala na daw tubig mamaya.
Ano, walang tubig. <laughs> May dagat pa rin yan. <laughs> Niwala ka raw kay Amo eh.
Uy, doon na natin ito dalhin sa kanila. Bakit sila na magluluto? Tayo, syempre.
Dito lang man.
Hindi. Ay, naiihi ako. Malinis doon, Day?
Hmm, sobrang linis.
Bago.
Nakakagulat lang kasi yung ilaw biglang sumisindi.
Oo, tuma.
Ay, ano?
Solar nga siya.
Solar lahat.
Ay, ganun pala sa solar.
Uy, sige na.
Ano, sige na.
Tara na, tara na.
Sige na, sige na, i-thumbnail ko yun.
Balik na yung likod ko? Pasa mo sa akin.
Mm.
Ay, hindi ko, hindi ako magre-record niyan, ah. Channel mo man kamo yan.
Mm, tapos na.
Mamaya na lang pag